Hello guys, nakakamiss kumain ng pares ni Diwata. So kaya siguro hindi matibag-tibag yung pares ni Diwata dahil sa sobrang sarap. So nakukuha naman natin ang kanyang timplada. So ayan, so ang gagawin natin para hindi na tayo pumunta sa lugar niya or sa pwesto niya pupunta, magluluto na lang po tayo ng sarili nating version. Pero masarap na pares, mga idol. Baka mas masarap pa sa pares niya to, mga lods. Try nyo na. Ayan. So syempre ang gagawin natin bagnet pares kagaya ng pares ni Diwata na talagang overload at unlimited rice. Ayan. Unang-una, ayan, nagisa tayo ng maraming bawang. Siyempre, luya, mga idol. Napakasarap ng ganitong sistema ng pares, mga idol. Kung gusto niyo kumain sa bahay niyo, gawa lang kayo ng ganito. Bili kayo ng lechon kawali or baka. Talagang napakasarap. Siyempre, sibuyas, meron tayong laurel, isang pirasong sangki or star anise, at siyempre, isang pirasong beef cubes. Dahil konti lang naman lulutuin natin, isang piraso lang. Pero pag maraming sabaw, dagdagan niyo na rin. Pero mas maigi kung mayroon tayong soup stock, yung pinagpapakuluan ng baka, buto-buto ng baka. Ayan, naglagay na rin tayo ng ating oyster sauce. Siyempre, yung konting soy sauce. Siya ang magpapalasa sa ating pares sauce. At ayan, meron tayong konting seasoning. Siyempre, mas maraming paminta, mas masarap. At siyempre, konting bitsin, mga idol. Parang marami lang, pero konti lang po yun. Ayan. Siyempre, ayan, tubig, soup stock. Kung mayroon po tayo, mas masarap, mas malasa. Ayan, halo-haloin, pakuluin lang po natin. Siyempre, kakainin natin yan. Dapat pakuluin natin ang pakuluin ang ating sabaw. So, ayan, pagkalipas ng mga 5 minutes, kulong-kulo na. So, tikman muna natin. Ayan, dagdag ng konting toyo. At saka natin lagyan ng pampalapot yung cornstarch, mga idol. Ayan. Talagang napakasimple lang gumawa ng pares kung gustuhin mo, pero talagang dapat masarap din. So, ayan, additional rin tayo rito ng konting asukal. Siguro mga 1/2 teaspoon, mga idol, pambalance sa lasa. Importante yan. Pero kung ayaw nyo mag-additional ng konting asukal, nasa inyo naman yan. Pero para sa akin, mas masarap, mas malasa. So, ayan, luto na po ang ating pares sauce. So, syempre, ayan na po ang ating bagnet na kagaya ng kay Diwata. Syempre, para makakain na tayo kahit nasa bahay lang tayo, makatikim tayo ng masarap na pares or mas masarap pa sa pares nila, sarili nating gawa, mga idol. At syempre, yung pares ko na ito, mga idol, pwede po nyo pong i-apply pang negosyo. Syempre, dahil konti lang niluto natin, konti-konti lang yun din yung ingredients. Pag niluto nyo, i-adjust nyo lang ng konti. So, ayan, mga idol. At syempre, yung ating mga condiments, meron din tayong garlic flakes. Syempre, yung fried garlic. At syempre, yung ating spring onion, di dapat mawawala yan. Orlex. At syempre, yung kalamansi at ang ating chili sauce, mga idol. Yan naman talaga ang partner ng pares. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, ayan, nasa comment section po ang link ng Shopee at nang sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Salamat!